Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Mother J9, sorry man.
Pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes.
No, inunahan na kita. Yung mga pangarap natin dati, oh, ginawa ko na. Makikita mo ang kabuuan ng video nito sa aking vlog. Nagmukha na ba akong ano? Artistahin na ba ako, mother? Masyado na ba akong ano? Famous? Ang sakit lang. Sobrang sakit. So, tinanggal ko muna ito. Oh. Tela-tela na to para makita mo lang. Balik ko na lang siya. Siyempre, medyo ano pa siya. Pero kita mo naman ang bridge ng ano ko. Oh. Oh, di ba? Tapos tingnan mo yung mga dati kong mga ano, dati kong mga, yung dati kong nose. Oh. Di ba? Saan ka pa? Pak! Pak! <laughs> Bye!
Oh, pak, saan ka pa?